Everything is ready for Marilyn's Masquerade Ball, Madam. Nag-RSVP na ang lahat ng guests na inimbitahan ninyo. And as you can see, ongoing ang renovation ng resort as the venue.
Okay, very good.
Yeah.
In addition to that, I want you to hire more security.
Noted po. But may I ask why? Hindi pa po ba sapat yung guards nyo sa resort?
I just want to make sure na mga VIP guests lang at mga invited ang a-attend sa event na yan.
Sige po, ako na pong bahala doon. Mauna na po ako. Thank you.
Okay. Giselle, tulala lang. Ang layo ng iniisip.
Hindi lang ho kasi ako mapalagay ngayon na nandito na tayo uli, Mama. Baka kasi magkita si Marilyn at saka si Perlita eh.
Yun lang ba talaga ang kinakatakot mo?
Hindi ho ba kayo bothered na baka mamaya piliin ni Marilyn si Perlita tapos iwan niya tayo?
Hindi ba may kontrata? Na bawal nang makita ni Perlita, makausap, o masilip man lang si Marilyn?
Mama, si Perlita ho yun. Eh si Marilyn, wala namang pwede magbawal kay Marilyn na puntahan si Perlita eh. Pwede niyang gawin ang gusto niya.
Siyempre, hindi ako papayag. Siyempre, akong bahala. Hindi ka pa nasanay. Lahat na nagbago na, oh. Ikaw na lang ang hindi. Sumeksi ka ng konti. Yun lang.
Thank you. Nay Poleng? Nay Rio! Nakita niyo ba si Nay Perlita?